Ma'am, saan ang punta nyo? Saan po ang punta nyo? Ah, sasakay ka ng PITX. Ma'am, naglilibre sakay ako. Baka gusto mo sumakay. Libreng sakay, ma'am, para hindi ka na po mahirapan sa bus. Ihatid po kita doon sa kaya ng PITX. Ito, ma'am, oh. Te, ito po. Papakilala po ako. YouTube vlogger ako, ma'am. Ako, ma'am, si CHIE BAT. CHIE BAT TV, ma'am. Yun po yung ginagawa ko sa mga video ko. Naglilibreng sakay po ako. Ito, ma'am, oh. Para di ka na po mahirapan sa bus, ma'am. Ihatid kita doon sa PITX. Ito, ma'am. Kahit i-search mo, ma'am, sa YouTube. Yung ginagawa ko, ma'am, naglilibreng sakay po ako. Ihatid ko ng PITX. PITX. Tara, ma'am. Eh, ma'am. Dito ka na, ma'am. Hangin, lakas ng hangin, ah. <laughs> Okay, tanggalin ko lang, ma'am, yung helmet. Okay. Yan. Dito ka na, ma'am, sa ano? Sa PITX. Paano, ma'am? Ingat po kayo. Anong pangalan niyo, ma'am?
Darlene Bautista po.
Charlene?
Darlene po.
Ano po?
Darlene Bautista.
Ah, Darlene Bautista. Ingat po kayo, ma'am.
Kuya, thank you.
Sige po. Ma'am, hindi na po. Huwag niyo po akong babayaran. Hindi ko rin po kukunin yan, ma'am.
Di ba, ano, pangbili lang to ng pasalubong sa anak ko.
Hindi, ma'am. Huwag na po. Hindi na po. Hindi po talaga ako tumatanggap, ma'am. Pasensya na po. Ipamasahe niyo na lang po sa bus. No? Ingat po kayo, ma'am. Ingat po. Ingat po.
Thank you. Kanina natatakot ako kasi syempre maraming loko dito sa Maynila.
Ingat po, ma'am Darlene. Ingat po. <laughs> Sige po.
Opo, thank you, sir.
Ingat po, ma'am. Ingat po ulit.
Sure na lang din.
Cubao. Cubao, Cubao, Cubao. Cubao, oh. Laban lumapit. Bote.
Kuya, ever?
Ever.
Sa Acme lang.
Tara, ma'am.
Kaya ng ganda dito.
Libreng sakay po ako, ma'am. Di ako nagpapabayad.
Ano po?
Libreng sakay po.
Ayan po ba?
Yes, ma'am. Para di po kayo mahirapan dyan. Ever, ma'am. Di ba, ma'am, may overpass naman doon?
Opo, dun lang po ako sa may overpass sa Acme Building.
Okay po. Tara po.
Ganito, ma'am, ginagawa ko, ma'am. Naghahanap ako ng kasabay. Right? Ito, ma'am. Ay, sa kabila kayo, ma'am, no? Oo.
Hindi, dito po ako.
Ah, dito kayo? Okay, di niyo ba sinabi para ano, natin kita ron? Ito, ma'am. Ang pangalan niyo, ma'am?
Lian po.
Ha?
Sa Lian.
Dian?
Sa Facebook po, ano, Cat Cake.
Ah, ingat po kayo, ma'am.
Salamat po, sir.
Subscribe niyo na lang po ako. Salamat po, ingat po.
Sir, sa ano nyo.
YouTube, ma'am, tsaka sa Facebook page. Yan po.
Salamat po, sir.
Salamat po, ingat po kayo.